Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-six ng Hunyo, ipinagdiriwang ang mga Santo Juan at Pablo, mga martir. Kamusta? Ang mga Santo Juan at Pablo ay dalawang magkapatid na nanirahan sa Roma noong ikapato na siglo. Sila ay naglingkod bilang mga opisyal sa hukbo ng Emperador Constantino ang Dakila at kilala sila sa kanilang kabanalan at debosyon sa Kristyanismo. Matapos ang pagkamatay ni Constantino, ang kanyang kahalili, ang Emperador Julian, ang tumiwalag, ay sinubukang ibalik ang paganismo sa imperyo ng Roma. Inutusan ni Julian na lahat ng kanyang mga nasasakupan ay mag-alay sa mga Diyos ng mga pagano, ngunit tumanggi sina Juan at Pablo na gawin ito. Mas pinili nilang mawala ang kanilang mga ari-arian at buhay kaysa talikuran ang kanilang pananampalatayang Kristiyano. Ayon sa tradisyon, nagpadala si Julian ng isang opisyal na nagngangalang Terenciano upang hikayatin sina Juan at Pablo na mag-alay sa mga Diyos ng mga pagano. Nang tumanggi sila, sila ay pinugutan ng ulo sa kanilang sariling bahay sa Montecelio sa Roma noong Hunyo twenty-six, three hundred sixty-two. Ang kanilang bahay ay ginawang simbahan. Ang mga Santo Juan at Pablo ay madalas na tinatawagan para sa kanilang pamamagitan sa panahon ng pag-uusig at kahirapan. Narito ang isang panalangin na nakatuon sa mga Santo Juan at Pablo. O mga Santo Juan at Pablo, mga maluwalhating martir ng pananampalataya, mas pinili ninyong mamatay kaysa ipagkanulo ang inyong Panginoon. Sa inyong tapang at debosyon, nagbigay kayo ng patotoo sa pagmamahal at kapangyarihan ng Diyos. Ipanalangin ninyo kami sa harap ng Panginoon upang magkaroon kami ng lakas na manatiling tapat sa aming pananampalataya, sa kabila ng mga pagsubok at tukso. Tulungan ninyo kaming mamuhay ng may parehong kabanalan at debosyon na inyong ipinakita. Mga Santo Juan at Pablo, ipanalangin ninyo kami at gabayan kami sa daan ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.